Mga kaibigan, isang uh, magandang araw ho sa lahat ay uh, yung pag-uusapan natin dito ngayon ay patungkol po doon sa batas. No? Usapang batas naman ho tayo, mga kaibigan. Sa puntong ito for today's vlog, for today's video po. Uh, thank you so much for those people who are subscribing in our YouTube channel and also following in our Facebook page, mga kaibigan. Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay patungkol po doon sa batas, mga kaibigan, na kung saan ito po ay uh, tatlong artikulo po ang ating pag-uusapan ngayon, mga kaibigan. In the first place, mga kaibigan, ay patungkol po ito sa mana, no? Kasi uh, one of those na walang ibang uh, magmamana sa mga ari-arian ng uh, mga magulang. Pero aalamin natin dito ngayon kung kailan ba tayo pwedeng manunod sa mga ari-arian or the heirs of our uh, parents, no? Mayroon bang uh, ganun, mga kaibigan, na yung ari-arian ng uh, uh, mga magulang natin ay pwede na ba nating kukunin habang sila pa'y buhay or habang uh, nabubuhay pa sila dito sa mundo? Di ba? Yan po ang ating aalamin. According to the, uh, in the first place, mga kaibigan, I am not a lawyer here in the first place. And also, I am not uh, one of those the expert about law, but I am a little uh, bit about uh, regarding about law, mga kaibigan, that I would like to share for everyone. So, ang ating pong malalaman ngayon ay tungkol po doon sa tatlong artikulo ng Civil Code regarding for the property heirs, no? Sino Sino ba or kailan ba natin pwedeng uh, sundin ang isang mana ng ating mga magulang? According to the Article seventy-seven of this uh, Article uh, seventy-seven of the Civil Code, mga kaibigan, nakasaad doon, mga kaibigan, wala ho tayong karapatan na tayong mga anak, mga kaibigan, uh, habang nabubuhay pa po ang ating mga magulang sa mundong ito. Lahat ng kanilang ari-arian, mga kaibigan, ay pwede nilang ibenta, no? Para sa kanila po yun. Tayong mga anak, magkakaroon lang ho tayo ng uh, uh, ano mga kaibigan, uh, karapatan doon sa mga property heirs na kailangan nating sundin if ever na mamatay na ho ang ating mga magulang. Doon na tayo magkakaroon ng uh, karapatan sa ating uh, pwedeng uh, sa Bisaya pa, pwede na to sundon ang uh, mga mana. So tatlong artikulo, mga kaibigan, uh, there is an also a successor, no? Na kung uh, nakadepende po 'yon, no, sa agreement, especially pag may utang ang uh, uh, naiiwan ng uh, mga magulang ho natin na pumapanaw at sumasa kabilang buhay na ho, mga kaibigan. Especially in the article of uh, seven seven four of the Civil Code, mga kaibigan, basahin ninyo yan, no? Kung sino ang uh, pwede ba mapunta ang isang utang doon sa anak, di ba? At saka yung uh, article uh, eight eight four of the Civil Code, mga kaibigan. Diyan po natin malalaman kung kailan ang isang anak na may karapatan sa lahat ng mana na kanyang pwedeng sundin. So, usapang batas naman tayo ngayon. So, yan po, mama, mamamanahin natin yan. After all, if ever our parents ay mamatay na ho, kayo dyan yung mga anak na may malilikot na mga kaisipan, habang uh, kanilang mga magulang ay buhay pa po sa mundong ito, ay kukunin halos na lahat. Hindi po yun tama. Pwede po kayong kasuhan doon. At wala po tayong karapatan sa lahat ng mga ari-arian nila pag sila pa po'y buhay. Alamin ho natin muna yung uh, the protocols and also for the special law and the law itself will exist in our country regarding doon sa property heirs. Yan po mga kaibigan, wala ho tayong karapatan na tayo pong mga anak sa mga mana ng or mga property na kanilang uh, pinupundar ng ating mga magulang habang sila pa po'y buhay. Wala namang ibang uh, presumed heirs or pwedeng manunod dyan tayong mga anak. Pero after, namamatay na sila. No? Kaya wag nating patayin na buhay pa po yung anak, ama natin at ina. No? Kasi may mga anak na ganun, mga agap. No? Kuno mga agap nga mga anak diha, paminaw mo. Para ni sa inyo ha. Wala jud mo'y katungod, wala jud tay katungod maski gamay sa yuta. We have the right to talk. Pa ayaw ibaligya, ma ayaw ibaligya. Ana ra. Pero in the whole, wala ho tayong karapatan according to the law. Yan po ang sabi ng batas. Kaya huwag kang mag-aagap-agapan dyan. Ikaw anak ka na wala kang kwenta, gusto mong kunin yung uh, ari-arian ng inyong mga magulang, pag kunin ninyo yan na buhay pa sila, pinapatay na ninyo yan. So yan po ang aking sagot, no? That we are direct to the point for those uh, people who are kanang there is an uh, kanang malilikot ang pag-iisip, no? Hindi tama ang kanilang kaisipan, mga kaibigan, regarding doon sa property heirs. Kaya malalaman ninyo yan. Basahin ninyo ang batas bago kayo uh, kumuha or bago kayo magkomento doon sa inyong mga magulang. Kasi Kahit papaano mga kaibigan, hindi tayo makakabayad sa ating mga magulang. Kaya wag nating abusuhin sila. Just to understand about the property heirs and just to understand about law. Thank you so much.